Hi guys! Ito pala yung nabili kong TV. Ayan guys. Ayan. Meron na siyang kasamang affordable box. Medyo luma na siya guys. Pero okay lang, gumagana naman siya. Yan, Jamie portable box. Tapos, yung kasama lang niya is may kasama siyang remote ng dito. Pero sa TV dito, wala siyang kasama. Pero buti na lang may remote si mother ko na same lang din sa brand neto. Pero ito kasi guys, nasa ano lang to, 18 inches. Yan. Pero pwede mo siyang i-connect din sa wifi. Naka ano naman to eh. Naka LED. LED TV. So, ayan guys yung balde namin. Ano, alam niyo bakit may balde dyan? Kasi may tulo dyan guys. Ayan. Ayan, binutas yan ng ano, pinapaayos kasi yan dyan. Tapos, hindi naman nagawa kasi may tulo pa din siya. Ayan. So, kasama niyan kahapon sa nabili kong TV. Ito, papakita ko sa inyo guys yung isa. Ito guys, ito din nabili ko sabay yung TV at saka yung ano. Ayan. Ano yung tatak nito? Ayan po dyan. So guys, dryer siya. Ayan. Mura ko lang yan nabili guys. Mura ko lang nabili yung dryer na yun. So, magkano kaya nabili ko? Comment down below. Yay!